Ang binabayad sa kanila sa isang ektarya dito, 2,000 lang. Ito. Yan, sa lawak na yan. 2,000 lang. 10 hectares po ito, pero 2,000 lang binabayad. Hindi ito sa amin, sa friend ng tito ko tong lupa na to. Pero sa amin, 3,000 kami bawat isang ektarya. Bawat isang ektarya, 3,000 ang binabayad namin. Yan. Yan guys, nag-aararo si kuya. Ayan. Yan mo yung kalabaw niya. Yan. Malawak yan, inaararo niya. Ngaya, yan ay mga 10 hectares po ito. Yan, siya lang mag-isa. Yan. Bupalo po yung kalabaw na yan. Lalaki. Marunong tayong konti kasi matapang tong kalabaw na to.
Nay. Mama.
Oh.
Pagkata kay Tito Dong, o unom ba?
Unom? Ah.
Tito. Hey!
Tay, nakuha ang karabaw.
Lagi. Ha! Hey! Gina. Kita mo na pagkaya panis, no?
Oo. Amo ana. <laughs> Amo ah.
Hey,
Kamo ra po'y mudaro ana ron.
Ha?
Kamo ra niya po'y mudaro ana.
Kami maara sa una.
Oh, kamo may nagdaro ato no, tong lima mo, di ba?
Oo.
Oh, kamo ra mudaro ana. Kapilay hatag ani ni Boy per hektarya?
Ay, kami iya pa naman ni.
Ah, kamo 3 mil man eh. Oh. Ah, kamo ray daro. Oh, gahirap sa day. Yan. Per hectare na bayad sa kanila, 2,000 lang, 2,000. Sa amin, mahal. Yan. Yan po. Oh, kuya, oh. 65 years na siya. Nag-aararo pa rin siya. Kita mo? 65 years na siya, pero nag-aararo pa rin. Yung buhay namin dito sa Negros. Ano, ang lawak. 10 hectares, kulang-kulang. Mag-isa lang siya, oh.